Ah, <clears throat> kay Bryce, Engineer Bryce, apelyido mo Bryce?
Hernandez po, Your Honor.
Hernandez. Yeah. Yung natanggap mo yung pera galing kay Sally, sinarili mo na lang yon. Wala ka na ibang binigyan.
Your Honor, ah, alam po ni Sally yun, ibinaba, binababa niya lang po sa opisina ko yung mga pera, nakakahon po yun, nakasarado po yun.
So, sinong binibigyan mo?
Actually, hindi ko po binibigay, kinukuha po ni D. Alcantara sa office ko yun.
Ah, ito, Di Alcantara, ganito ha.
Pina, pina,
Lumalabas ngayon na parang pinapalabas ninyo na you are the least guilty. At ito mga tauhan mo ang most guilty. When in fact, ikaw ang district engineer.
Yes, Your Honor.
Walang mangyayari dyan sa distrito mo na hindi mo alam dapat. Because, ganito, you are the hope, head of procuring entity. Di ba? Oh, being the head of procuring entity as a D A, ikaw lang ang pwedeng magbigay ng papilis doon sa bangko para matransfer ang pera ng D P W H papunta kay Wawao. At kay Wawao papunta doon kay Santos. At pagdating kay Santos, naingkas niya, binibigay niya kay ang pera kay Bryce. Sabi naman ni Bryce, pagdating sa kanya, pinapasa niya sa'yo ang pera. Ay, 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 ako, hindi ako maniwala na ikaw ang pipirma mo, buhay mo yan, nakataya sa pirma mo. Tapos, sabihin mo sa akin na yung pera na galing doon kay Bryce, hindi nakarating sa'yo?
Your Honor, yes po. Ah, kung papayagan niyo po ko, marami po magte-testify po na noong August three, nung sila po minumura ko, bakit may mga ganyan. Andiyan po ang project engineer, ang mga hepe po, na umamin po sila na sila po ang may gawa niyan. At si J M Ramos po na nakadiskubre. Ah, Your Honor, ah, inaamin ko po na may pagkukulang ako dahil ako po ang huling pumipirma. Pero may mga nakapirma po at ah, sinasabi ko nga po, yung pagtitiwala ko po sa mga tao ko, yun po ang naging kasalanan ko rito, Your Honor.
So, ibig mo sabihin, wala ka talagang natanggap doon?
Wala po akong part- wala po akong partisipasyon. Gaya nga po na sin- Opo.
Sandali lang, sandali lang. Wala ka talagang natanggap?
Yes, Your Honor.
Ha? It's your word against their word.
Yes, Your Honor.
Ikaw, may natanggap ka.
ah, box lang po yun. Actually, hindi ko po talaga binuksan kung ano, pero alam po ni sa, alam po na pera ang laman nun.
Anyway,
So,
Pinakuha po yun sa office ko.
uh, Senator, uh,
pinasa mo doon sa kanya.
Pinakuha niya po.
Yes. Mister Chairman.
tayo, nasa time uh, ano na tayo kasi I, I think we need to vacate the uh, session hall in fifteen minutes.
Thank you, thank you.